Si Annalyn Clemente, 45 years old po siya at nirereklamo niya yung kanyang mister tungkol sa pambababae nito. Ang paalam lang daw po kasi nito kay Mrs. ay maghahanap ng trabaho sa Manila pero mismong sa kapatid pa raw ni Mr. nalaman na may iba na itong ka-holding hands. At ang masama nito, attorney, may pinakita sa amin si ma'am na sex video ni Mr. at ni Kabit.
Magandang hapon po, Ma'am Annalyn. Ano pong nangyari sa inyong asawa?
Ano po, since 2007, nakita ko po yung video. Yung anak ko po, tinawag po ako, "Mami, mami, si daddy, may video." Sabi, saan baby? Patingin ng cellphone. Tapos, nilak namin yung kwarto. Tapos doon, nakita namin yung mga video nila ni Jen Ferreras at saka yung Polito Clemente. Tapos, kinonfirm ko yung asawa ko. Sabi ko, "Daddy, ba't ginagawa mo yan sa akin? Eh, alam mo naman may dalaga ka ng anak. Bakit mo pinapaulit-ulit mo akong linuloko?"
So, nakita po nung anak ninyo yung video.
Opo.
Ilang taon na po yung anak ninyo?
14 years old po.
Nako naman, masakit sa anak na makita ng ganong video. Eh, ano po yung sabi niyo dun sa, ano, nung lumapit kayo na umalis siya? Sabi niya magtatrabaho siya sa Maynila?
Opo, January 30 po, sabi po sa akin, mag-a-apply po siya abroad. Bago po siya umalis, pumunta po kami doon sa biyanan ko, sa Banwanggura. Tapos sabi ng biyanan ko, oh, nong, ayusin mo ng buhay mo at saka si Kuya Domingo na ayusin mo ng buhay mo kasi madami ng paghihirap nyo. Tutulungan ka ni Doming para makaalis abroad.
Okay.
Tapos, wala, tahimik lang siya.
Opo.
Tapos pumunta na ng Maynila, mag-a-apply abroad. Tapos sige, chat ng chat ako, sabi ko, oh, kumusta? Oh, mami, natanggap na ako sa Magsaysay Agency. Oh. Tapos mag-review ako.
Opo.
Sabi ko, sige, mag-review ka. Tapos sabi ko, oo, kumusta? Nagre-review ka ba? Oo, mami, nagre-review ako. Tapos, nalaman ko kay Jocelyn Clemente na sinong pala nandun sa Bicol.
Okay.
May nakakita sa Legazpi, SM Legazpi, nag-holding hands si Jen Pereras.
Okay po.
Tapos, sabi ko kay Ate Jocelyn, sino naman at...
Si Ate Jocelyn po ay kapatid ni Polito.
Opo.
Okay. Tapos po,
Tapos sabi sa akin, napakatanga mo, Annalyn, paulit-ulit ka na lang niloloko ng asawa mo.
bakit po nila sinabing paulit-ulit? Meron po bang nangyari na noon pa?
Opo, pinatawad ko po yung nakita kong mga sex video nila.
Ano naman po yung noon na ano?
Actually, attorney, nung pinakita sa amin ni Ma'am Annalyn yung sex video, hindi naman din po natin pwedeng ipakita sa netizens. Yun yung medyo
Maselan masyado.
Ano talaga,
sobrang selan. At kita ang mukha ni Mr. po doon po sa video, attorney.
grabe talaga, ang daming ano nila, sex video.
Opo.
Magandang hapon, Sir Polito and Miss Jean. Magkasama po kayo?
Yes, ma'am. Yes po.
Ay, opo. O, nandito po ngayon kasi si Annalyn. Nirereklamo po yung, ano, ba't po nangyari sa inyo to? Mr. Polito, akala niya eh, nagpunta ka lang sa Manila para maghanap ng trabaho. Yun pala eh, iba na ang nahanap mo.
Ma'am, may agreement na po sila, ma'am. Ito po kasi ipagtatanggol ko po yung boyfriend ko kasi nakipaghiwalay na po yan dyan. Ngayon, siguro siya gusto niya makipagbalikan sa boyfriend ko.
Lakas.
Hindi niya matanggap siguro.
Eh ma'am, hindi po ganun ang batas. Eh meron po sila, kasal po sila. Ano po ba itong agreement na sinasabi ninyo?
Welcome.
Teka ma'am, papasalitain ko po yung boyfriend ko kasi hindi naman isang side lang po ang papakinggan nyo.
Ah, oo, papakinggan po namin talaga kayo na
Oo, proud siya, attorney.
Kausapin niyo po yung boyfriend ko kung paano
open kami. Oo, sige.
sa pinakapoon hanggang sa last po.
Hello, ma'am.
Proud siya, ano, ate.
Pinaka po, oo nga.
<laughs> Proud siya sa boyfriend niya.
Oh, Polito, ano ba to? Nasa gitna ka nitong gulong to.
Ah, yes, ma'am.
Kapal lang.
Sa gitna po. Yung ano, ma'am, yung kasal, ma'am, hindi naman, wala naman talaga sa amin kumasal noon. Walang, ang kasal namin noon sa Buesa na, sa mayor.
Sa mayor. Eh kahit naman sa mayor, tama, ano naman yun?
Oh,
Lehitim mo naman na magkasal ang mayor.
Mga perma naman eh.
oo, oo, ma'am. Pero ma'am, walang dumating doon na mayor, walang kumasal.
Ang kapal naman ng mukha mo nong. Noon, ang sabi mo sa akin, ako ang mahal mo. Tapos, sinabi mo pa ka sa, ano, sa kabit mo, na yung tinutukan ka na maril ng papa ko. Gago ka.
Ate.
Kasi, wala pa ako noon sa plano mag-asawa.
Umayos ka nong.
Hindi niyo na ako pinauwi noon.
Ay, ang kapal ng mukha mo. 3 years tayo na magjowa.
Oo.
Tapos anong sabi mo? Anong sabi mo sa akin? Ako ang ano, asawahin mo.
Tapos kung ano-ano na yung pinagsasabi mo, napunta ka na dyan yung sa Mandaluyong. Wala, nung ano, sabi nyo, dati, wala na makain, makain. Eh, nandiyan na, eh, magkano yung ginagasto mo papunta dyan? Ilang beses ka pumunta ng Manila?
Ay, kumuha ko ng ano. May tumulong sa akin. O bakit? Saan ka ngayon? Diyan ka sa kabit mo. Sino nagpapalamon sa amin?
Hmm?
Ako. Sa mga anak mo.
Eh, paano nga, yung mga contact sa trabaho, andyan sa cellphone na kinuha mo, paano ko makakontak mo?
Umayos ka, Polito. Umayos ka. Ang sabi mo doon sa Maynila, ang sabi mo, umuwi ako ng Bicol kasi ikaw ang magtatrabaho. Anong sabi mo?
Oo.
Tapos sabi mo, kayo ang pamilya ko, kayo ang mahal ko.
Eh, paano ako
Kaya kahit nag-DSWD tayo, nagpauna tayo, kayo ang pamilya ko.
paano, eh, paano nga na ako
Kayo ang mahal ko.
Oh.
Oh, umayos ka, Polito. Noon, sabi mo sa akin, anong sabi mo sa akin? Mami, wag mo na kaming ipakulong. Kasi magbabago ako.
sabi mo, ang sabi mo noon, magpa-file ka ng kaso na naman.
Magbabago ako.
Nag-usap-usap na tayo sa DSWD. Pinapapili niya ako kung kulong o pamilya. Ano yung pinipili ko? Lagi ikulong na lang ako. Sabi ko.
O talagang makulong kayong dalawa. Talaga makulong kayo. Matanggal na yan yung lisensya ng ano, Gina yan.
Kaya,
Pinagtuturo-turo pa ako. Mga buwisit kayo.
Pero ma'am, bakit po license, ma'am? Ano pong trabaho niya?
Sa DOH.
Oh!
Ano po?
Tapos yung ano, sa DOH po sila, yung ano si Jane Pereira.
Ah, midwife, attorney.
Midwife po.
Ah,
Midwife daw po.
Tapos ano
Sa
midwife.
yon, yung video nyo, tapos yung hubot-hubad nyo, ano yon?
HRU daw.
Wala lang? Yung anak mo pa, na panganay, ang nakakita, kaming dalawa. Oh, kapal naman ang mukha nyo.
Ma'am, kailan niyo po nakita itong video na to? Nung pagkaalis niya puntang Manila supposedly?
Matagal na po sila, ma'am, may karelasyon na Jane na yan, doon pa sa abroad. Nagsis-video sila lahat-lahat. Tapos umuwi noong 2017, nakita namin ng anak ko sa cellphone niya. Tapos sabi ko, ba't wala baby ng ano share it, iniris yung share it para hindi ikapasa. Yung ano namin, binibidyo namin habang pinapanood yon yung video nila. Anong sabi mo? Mami, magbabago na ako. Mami, bigyan mo pa ako ng chance. Kayo ang pamilya ko. Binigyan kita ng chance. Nagpa-abroad ka naman uli. Anong ginawa mo? Ganon pa rin. Paulit-ulit mo akong linoko, Pulito. Paulit-ulit na lang.
Mr. Polito, humingi pala kayo ng tawad noon eh. Ano nangyari sa sabi niyo na magbabago kayo eh, eto tayo ngayon, nandiyan ka pa rin. Kasama mo si Jean.
Kasi nga, ma'am, hindi naman ako dyan, hindi na ako dyan, ma'am, ano, hindi ko na yan mahal, ma'am.
Jean, attorney.
Kung saan saan ako.
Hindi mo mahal kasi ano, kasi napahiya kayo ng mga ginawa nyo. Oh, tapos sasabihin mo doon sa bunso ko, pinilit kita diyan sa anak ko.
Kung,
Kapal naman ang mukha mo, Pulito. Grabe ka.
Eh ano po ba itong compromise agreement na sinasabi ninyo?
kaya, yan, ma'am,
Yan sabi niya sa akin.
Oh, Polito.
yan na nga, ma'am, yung, yan na nga yan, ma'am, yung pinag-usapan namin na maghiwalayan kami, may sustento na 4,000. Eh, kasi, ma'am, kung nga, ma'am, hindi kasi sila makahintay, ma'am, na makapagtrabaho ako.
Naku, Pulito, wag ka nga Pulitong ano, wag ka ngang sinungaling nong.
Oh, kasi nga, may apply ako dyan, ma'am, papuntang abroad. Eh, ang gusto nga niya, mangyari, lahat
Bagsak ka na sa maptis nong. Huwag ka nang mag-assume.
ng sahod ko, mapupunta sa kanya.
Actually, Polito and Jean, meron din kayong conversation dito na grabe ang lala, ang laswa talaga.
Oo.
Ang laswa talaga.
Attorney Blessy, ang sabi po ng mister nyo na si Polito, mahal, gustong-gusto ko yung pinapatuwad kita. Ang sarap nun, mahal. Baon-baon to dyan sa blank mo. Sabi ni Kabet, sabi ni Jean, is gusto ko nga inuulit-ulit mo, Han. Di mo ba nahahalata? Okay, sabi po ni mister, alam ko din yan, mahal, kaya gustong-gusto ko ding ulit-ulitin yon. Ang sarap mo, mahal, sabi ni Kabit, lalo na yung pawisan tayo. Meron pa dito, mahal, naalala mo yung doon tayo sa lumang bed house, yung nag tayo, okay? Tapos parang naligo tayo sa pawis natin, wild na wild ako noon. Oo, Han, ako kaka-wild, Han, tapos sumasabay ako sa sobrang sarap mo, Han. Actually, marami to, attorney, May mga sinasabi na about sa wet, miss kita, ayan, I like the way you took off my clothes, I feel so wet and warm, Han.
Oo. Parang kanta yan ah. Alam ko yung kantang yan.
Sabi po ni Ma'am Jean, and ayan po, sabi niya, and I started to fantasize your whole body, Han.
<laughs>
Your eyes, they are talking. I miss you, Han. Sabi po ni Ma'am Jean. Matibay po talaga ito, no? Attorney na evidence, gayon din po yung
Oo, medyo mabigat na
Ang
sex
ebidensya yan.
kapal ng
video.
Oo.
mukha nyo dalawa, Jen. Ang kapal nyo. Ikaw, Jen, may titulada ka.
Jean at Polito, oo. Nauunawaan nyo ba yung sitwasyon na pinasok nyo at yung ginawa nyo sa, well, meron kang asawa at may mga anak. Eh, kung actually, kung gusto mo naman makipaghiwalay, dapat meron namang talagang makipaghiwalay ka ng maayos. Hindi yung mangangako ka na babalik ka, aayusin mo, para mangloko lang din ulit. Eh, kung ayaw mo na talaga at gusto mo na talaga yan, sana noon pa. Hindi yung paulit-ulit mong parang sinasaksak ng paulit-ulit. Hindi lang yung si Annalyn na asawa mo, pati yung anak. Siyempre, sana man lang yung mga anak na isip na wag nilang daanan to paulit-ulit.
Eh, ang inano ko lang, sa ngayon, wala pa akong trabaho.
O hindi naman trabaho ang pinag-uusapan natin dito. Yung loyalty mo sa pamilya mo. Dapat nagpakalalaki ka na kung hindi, hindi.
Eh, nga, ma'am, ano naman,
Di ba?
Wala ka pulitong respeto sa pamilya mo, sa anak mo, sa asawa mo.
pag, alam nga naman, ma'am, alam naman, ma'am, pilitin,
Wala nang respeto dahil kay Jen.
alam nga naman, ma'am, alam nga naman, ma'am, pilitin ko yung sarili ko na hindi ko naman mahal. Alam nga makipagsama naman ako sa hindi ko na mahal.
Ayun na eh.
Nako, Nong. Ngayon lang yan. Noon, anong sabi mo? Mahal mo ko kasi pinakasal mo nga ako. Pinakasalan mo ko. Tapos, anong sabi mo? Nanganak pa tayong pangatlo.
Kaya nga pag nung nagawa ko, malamig na sa'yo. Wala na yung pagmamahal ko sa'yo.
Malamig kasi yung ginagawa nyo, manapakababoy nyo, mga immoral kayo.
Polito, yun na nga ang sinasabi na hindi mo na mahal, hindi dapat wala namang ibig sabihin tong agreement na to dahil hindi naman naghihiwalay ang mag-asawa sa pamamagitan lang ng compromise agreement. Hindi ganun ang paraan. Merong tayong batas, family code, para kung talagang maghihiwalay kayo at kung merong basehan ng paghihiwalay nyo, yun dapat ang ginawa ninyo. Hindi yung ganyan. Eh dito sa mga ebidensya na meron tayo dito, si Ma'am Annalyn, eh talagang merong kayong kalalagyan.
Oo.
Maaring concubinage. Narinig mo na ba yun? May nakapagsabi na ba sa inyo nun, Jean, Polito? Handa ba kayo harapin yun, ma'am?
Wala pa naman.
Papakulong ko kayong dalawa. Magsama kayo habang buhay, magmamahalan kayo sa kulungan.
Oh, nako, marami kayong kasama doon.
Himas-himasin mo yung selda, hindi si Jen.
Tsaka,
Yung selda ang himas-himasin mo na ngayon. Gago ka.
okay.
Napakabastos nyo.
Nako.
Sama mo. Pati yung anak mo, dinamay mo, dalaga na.
Ate,
Wala kang respeto sa family mo at saka yung anak mo, dalaga na.
Ang problema, ako na yung sustento.
Gago ka. Usapan sustento. Saan yung isustento mo? Tapos anong sabi mo doon sa ano no August 8? Sabi mo, "Mami, kayong pamilya ko."
Nung August lang yan.
Oo, ngayong August.
Uy,
Hinatid mo pa nga ako sa bahay. Oh, anong hinatid mo pa
ano ba to? Polito.
last month lang, attorney.
nga ako sa bahay? Oh, ito yung mga natin. Oh, mami, kayong pamilya ko. Si Jean, nang ano, kapit patalim ako kasi sabi mo, wala akong pera. Si Jean ang ano ko ngayon.
Uy, Jean.
Kapit patalim ako. Oh, ikaw ang pamilya ko, mami.
Okay ka ba sa ganun? Sa ganito?
Hayaan mo, pag nakaalis ako, babalik, babalik ako dyan kasi kayo ang pamilya ko, kayo ang mahal ko. Oh. Eh,
Siyempre,
Jean.
nag-asa naman ako, Pulito. Na ano yan, babalik ka. Oh.
nagmakawa kayo sa akin na ano, ganyan, ito, ganyan, wala, walang pagkain.
Umayos ka, may mga chat ka pa nga. Oh.
Oo nga, ito meron nga tayong certification galing sa barangay eh.
Tapos sabi niya, tapos mahal na mahal daw niya si Pulito.
Ayun.
Dadaan daw si ano, si Annalyn sa bangkay ni Jane bago makuha si Pulito. Oh, magsama na kayo.
Wow. Ang haba naman.
Jean.
Magsama na kayo.
Ang haba ng hair.
Anong sabi ng asawa mo?
Wala naman sabing ganyan.
Anong asawa ni Jen? Hiniwalayan ko yan kasi na ano ko sa social media, may video yan na asawa mo. Kaya hiniwalayan ko yan. Napakabastos niya ng asawa ko.
Wala naman sinabing ganyan sa'yo. Nadadaan siya, dadaan ka na sa
Hey! Umayos ka! Umayos ka, Pulito.
So, ano sa, ano?
Ano yan ang mga video nyo? Video nyo.
Kaya ngayon,
Ang lalaswa nyo. Kapal ng mukha mo.
Annalyn, anong sabi ba ng pamilya? Di ba nakakausap mo yung mga pamilya?
Na ng babae na yan.
O eh, Polito, sa pamilya mo na mismo.
Ako nanahimik na doon sa bahay kasi ayaw ko na, ma'am.
Alam na mali.
Ayaw ko na mag-relax ng isip ko. Bahala na sila. Nag-ano sa akin si mama at saka si kuya, nag-chat sa akin na ano, ipakulong ng dalawa na yan.
tayo, nag-usap-usap na kami.
Sunugin na lang yung documents.
Ang sabi ko,
Kasi hindi naman nakakaalis, dyan lang yan sa kabit na hatid sundo.
doon sa, paano nga makaalis nandiyan sa'yo yung mga contact number?
Oh.
Tapos sasabihin mo pa sa akin.
Kasi nga, ilang ano, buwan ka na dyan. Anong sabi mo sa akin?
Eh, siyempre, hindi naman ganun yung apply kasi nga, naghintay ako doon, maghintay lang ng exam sa IELTS, hindi naman ganun yung kadali.
Sabi ko, "Dade." Sabi ko, "Dade, ayusin mo yung kiskisa natin." Oo, mami.
Jean?
Hello? Yes po.
Sa naririnig mong kwento, okay ba sa'yo yung ganitong relasyon na merong iba, merong ganyan, may nasasabing ginagamit ka lang para sa pera mo o happy ka ba dyan?
Ma'am, kung ginagamit boyfriend ko, hindi yan magtatagal sa akin dito. Ma'am, namati niyo, di ba? Hindi po niya yan namutan kasi pinikot lang po siya. Nakapuo po ang pakinggan.
Umayos ka na hindi ko yan pinikot.
At Ma'am Jean, pwede ba wag mong tawaging boyfriend mo kasi kasal pa siya dito eh.
Hindi, ma'am.
Kung pwede, oo, respeto na lang din dun sa misis tsaka dun sa mga anak. Wag mong tawaging boyfriend kasi nakakaawa yung mga bata.
Yes.
Respeto po ako, ma'am.
Oo.
May respeto po.
Kung matuto kang, kung may respeto ka, tawagin mo siya ng pangalan niya at wag boyfriend.
Opo.
Kasi kasal pa yung ano, kasama mo ngayon.
Tutong po ako, ma'am. Kasi siya gugulo dito, ilang beses na po pinagbabantaan ang pamilya ko. Kung nandyan daw yung tatay niya, patay na daw lahat ng pamilya ko. Sinabi ng boyfriend ko na tinutukan siya ng baril para lang makapag-asawa na siya.
Boyfriend talaga.
Boyfriend talaga gusto niya eh.
Ay naku, Jen. Lahat wala yung katotohanan, Jen.
Ito tinutukan mo.
Sinungaling kayo. Patay na yung asawa ko.
O baga, kasi
Alam mo, Pulito, lahat ng ano sa ano Barangay Cabugao, testigos, nakit ikaw, nag-ano sa akin.
Wala pa nga ano noon. Hindi nyo na ako pinauwi. Tinutukan ako ng tatay mo. Hindi na ako pinauwi para mapangasawa ka.
Ay, umayos ka dyan. Umayos ka dyan, Pulito. Madaming testigos ko.
Kaya yan yung mga ano mo sa akin noon.
Nandito ngayon.
So, 20 pa lang yung edad ko, nakapag-asawa na ako.
Nandito ngayon naka-video sa akin.
Wala nga ako nung katrabaho.
Umayos ka. Ngayon lang, ngayon lang, Pulito. Ngayon lang. Ngayon mo lang yan sinabi noon. Anong sabi mo sa akin? Mami, mahal ko ang pamilya. Mahal ko kayo. Mag-aabroad ako, mami, para sa pamilya natin. Nag-extra yung gin.
Ay, sige. Oh.
Nag-video call kayo, video yon. Yon. Napakalaswa nyo.
Eh, siyempre, ayun, ano na yun?
Oh.
Yung mga,
Yan ba? Yan bang titulada? Yan ba ang tituladang gin?
mahal ko naman si Jen.
Oh, magmahalan nga kayo.
Ito.
Hindi na.
Magmahalan nga kayo sa selda. Himas-himasin mo yung selda.
O, Jean,
Okay na po.
Po.
handa ka ba harapin yung kaso na isasampa sa inyo?
Opo. Yes po. Marami din po akong ipapasampa na kaso at may itatanong sa NCR kung bakit napeke yung marriage contract. Noong 21-year-old pa lang si Nong. Yan po ang papatunayan ko.
Kaya muna namin yan. Kasi wala
Eh,
Hindi, ma'am, hindi po lahat isang ano lang
ang barangay ma'am, kukunin yung testigo na wala kami nagkasal.
papakinggan nyo. Dalawa po ang papakinggan nyo. Hindi one-sided lang po. Yan.
ano nga po yung side nyo? Sige nga po.
Yun na nga po, ma'am. Sana patas din po tayo.
O kaya nga, ma'am, ano po yun?
So, asan po ang hustisya? Sa ginawa ko sa boyfriend ko, child abuse po yan. So, asan ang hustisya po noon?
<laughs> Chalos.
Child abuse? Paano?
21!
Yes po, ma'am.
21 ako 20.
Haharapin po namin yan, dalawa ni Nong.
Paano naging child abuse? Ano bang pagkaintindi mo sa child abuse, Jean?
Yes po. Kasi wala pong mayor na nagkasal. Pinilit po siya, tinutukan ng baril. Yun po.
Tinutukan ng baril.
Boyfriend ko nagsasabi.
Aramo, Pulito. Grabe.
Kaya yung ano sir, ilagay dyan, kasi pinalit nyo na lang kasi nung nag-abroad na ako, yung sabi ng tatay mo noon, ano, yung mga sa beneficiary, ilagay
Naku, napakasinungaling mo talaga, Pulito. Oh. Naku, talaga, Pulito. Huwag kang assume, Pulito.
yung mayor lang, kasi yung tatay mo sa mayor, bakit pirma lang, kaya nagkasal.
Grabe. Napakasinungaling mo. Napakasinungaling mo talaga, Pulito.
Ang hindi ko lang matanggap dito, Jean saka Polito, eh kung sasabihin yung may child abuse dito, bakit yung pamilya ni Polito ang hindi naglalaban para sa kanya?
Yes
Bakit ang pinaglalaban niya ng pamilya mismo ni Polito, si Annalyn?
po. Siyempre po, Yung pamilya, ma'am, pakinggan niyo po ako muna.
Patay na po yung papa ko.
Tinakot po yung pamilya ni Nong para ipakasal siya doon.
Umayos ka, Jen.
Hindi niya po, ikaw ang umayos.
Hindi yan tinakot, Sinong.
Ikaw ang umayos. Kasi si Nong, may pangarap pa yan, 21-year-old, wala pang balak daw siya mag-asawa.
Wala.
Ano, hindi
Alam mo, ganito yon.
Tiga kayo dyan.
Sinong, sabi ni Mama, wag daw magpakasal muna.
si Nong, ang
Tapos, pumunta ng Zambales, umuwi si Polito. Sabi kay pa, mamamanikan ako. Ang kasama pa nga yun, umayos ka, pa, mamamanikan ako.
huwag ka na, mamamanikan na kasi tinutukan ng baril, no, hindi na siya nakauwi dahil hindi pinauwi.
O, namanikan si Polito 6 months. O, namanikan pa yan si Polito.
Oh,
Kamo, ayos.
O, umayos ka, Polito.
Oh, di.
Lahat ng ano sa Cabugao, lahat nagsasabing totoo.
Oh, sa atin.
O, si Nana Dalia, si Nana Bating, lahat.
Eh, kaya nga, tanungin natin yung tao doon sa Cabugao kung sino yung nagkasal na pumuntang kumasal doon.
Di ba sabi ni John John Belmonte, ang sabi, Nong, hindi kami nakapunta doon kasi sobrang ulan.
Buong barangay.
Ano po ang pinakadesisyon niyo, ma'am? Sasampahan po natin ang kaso itong dalawa.
Opo. Opo.
Final na yun, ma'am.
Opo.
Okay, attorney.
Oh, ayan, handa na tayo. Eh, sabi nyo naman, Jean, Polito, handa kayong harapin yon at meron pa kayong mga kasabi nyong bala.
Child abuse.
Kaya nyong laban, hindi, oh, child abuse. Oh, kaya nyong sagutin din yon, Ma'am Annalyn.
Oo. Nako.
Oh, yan. Oh, handa naman din si Annalyn sa hinahain ninyo, Jean at Polito.
Grabe.
Attorney Blessy, ano po ba ang pwedeng ikaso ni Ma'am Annalyn laban po dito kay Polito, gayon din po kay Jean, no? At which is apektado na po yung mga bata at yung mga bata pa po ang nakakita ng video nilang dalawa.
Mm.
Ano po ang pwede nilang i-file na case ni Ma'am Annalyn?
May dalawa siyang option. Kung talagang kasal sila, pwede yung concubinage under the revised penal code.
Mhm.
Dahil yung mga video, it's scandalous, so pwede kayong magsampa ng ganong kaso.
Opo.
Tsaka itong mga text message na nalalaman ng lahat ng sa pamilya nila, nila Polito, pwede yon. Pwede ka rin mag-file ng sa VAWC, Violence Against Women and Children, lalo na pati yung anak mo na damay.
Opo.
Psychological abuse, maituturing ito at malaking kahihiyan at na emotional trauma sa inyong mag-ina.
Mm.
So yun ang mga pwede niyong isampa kay Polito at maaaring madamay din syempre si Jean. So handa ka nang isampa yun sa kanila.
Opo.
Sige po. Polito at Jean, maraming salamat sa inyo. Sa korte na lang kayo magkita-kita. Kung ano yung dinedepensa mo, Jean, na child abuse laban kay Annalyn, pakita mo.
Saan korte ba yan, ma'am? Siyempre, nandito kami ma'am sa dito.
Sige po. Sige po, karapatan niyo pong mag-file po ng kaso, pero tutulungan po namin si Annalyn na makapag-file.